Player na si Jeron Teng sa kanyang partner na si Jeanine Tsoi nitong nagdaang linggo, October 15. Naganap ang kanilang wedding sa San Agustin Church sa Intramuros, Manila, na dinaluhan ng kani-kanilang pamilya, mga kamag-anak at malalapit na kaibigan. Parehong nagpost sina Jeron at Jeanine sa kanilang respective Instagram stories, ng mga litrato na kuha sa naganap na kasalan. Sa isang photo, makikita ang bagong kasal na todo ang ngiti at nakasakay sa isang Rolls-Royce, na habang ipinakikita sa madlang people ang suot-suot nilang wedding ring. "Just got married, ring emoji," ang nakasulat sa IG post ni Jeron. Ni-repost naman ito ni Jeanine sa kanyang Instagram story na umani rin ang sandamakmak na likes, comments at congratulatory message. Ibinahagi rin ng mag-asawa sa kanilang social media accounts ang mga video at litrato na ipinost ng kanilang mga bisita na dumalo sa kasal. Bago ang church wedding nina Jeron at Jeanine, naganap muna ang tinatawag nilang Ting Hun celebration, isang Chinese tradition kung saan ang ikakasal ay nagdaraos ng engagement ceremony. Matatandaang noong March 22, 2022 nang isapubliko nina Jeron at Jeanine ang kanilang engagement matapos ang 7 taon nilang relasyon bilang boyfriend-girlfriend. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panunood. Please subscribe to my channel.